Hello, good evening Luzon, Visayas ug Mindanao. Uh, maayong gabi sa inyong tanan mga boss. Nakadaog mo sa nine two two na result karong nine p m draw, no? nine p m draw. Pagkasayang naman sa tuwa mga double mga boss, no? Kay nine one one atong double og eight two two, seven two two. Unya ang atong pahabol sa nine p m mga boss na nine two eight, no? Gigap niya ang dos mga ang otso mga boss, oh. Iyang gigap gihimo niya dos mga boss. Ang otso, oh, nakabantay mo. Gigap ang dos pagkasayang naman gyud. Oh, ang atong pahabol kay four seven three, no? Og kining nine two four gigap ni ang do, ang otso mga boss, pagkasayang naman. Pero sige, sige lang mga boss, bawi ta og mapuhon. Uh, abangin ninyo ato ang mga hot probables ug mapuhon na i-upload mga boss ha, sa buntag. Kini maghatag ta karon og advance regalo mga boss. Upat ni atong hatag mga boss karong adlaw ha, kini atong uh, kwan para ugma pon mga boss, uh, advance regalo, special combination og pa-bonus, unya naa tay partial combination karon mga boss. Okay? Upat ni kuan at mga boss ihatag karong gabi na advance. Ah, uh, respeta rin lang po niyo mga boss, all draws ni mga boss ha, kini atong probables. Okay? Ato na ihatag mga boss, aron mahuman dayon ta. Pagkasayang naman, bawi ta ugma pohon mga boss, abangi lang ninyo ato ang ipanghatag ugma pohon na mga hot probables, no? O sara gini sakay sa tuang kuan karon mga boss, no? Ang pairing na fifty-six, murag ito'y na target nato karong adlaw. Pero sige lang mga boss, bawi ta ugma pohon ha. Ah, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang pud niyo po ng ato ang ipanghatag na mga hot combination mga boss ha. Sa mga ganahan lang. Okay. Before ta mag ano, mga boss, start, uh, palihog og like mga boss og subscribe sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. And then pakipindot na rin ang notification bell at pindutin nyo yung all mga boss para ma-notify kayo sa araw-araw kung ina-upload na video. Okay mga boss, ang atong regalo kay mao ni atong regalo karong para ugma po ni mga boss ha. Regalo. Sa ganahan lang mo sabay sa atong regalo mga boss, sabay lang ninyo atong regalo ha. Ah, uh, balik balik, okay lang. Ah, uh, nine seven zero. nine seven zero mga boss versus four two five ha, versus four two five mga boss. Muna atong regalo pag target og rumble mga na pohon ugma mga boss ha. Ay nyo kumpiyansa mga boss ha. Kay basin mo sunod ni sa uh, basin mo sunod ni sa three five five mga boss ang kanin siyang nine seven zero, okay? Basin mo sunod ba? Ay nyo kumpiyansa na mga boss. All draws ni mga boss ha, all draws. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss atong regalo. Okay? And then ang atong special number na, special combination mga boss, kini Special combination nato kay one three seven. one three seven versus six eight two. Okay? Pag target og rumble mo ana mga boss ha. Ako lang nang shadow mga boss ha, kasi itong shadow niya, minsan kasi mga boss, ang laro ni Lolo, ginagawa niyang shadow. Ha, pag dili niya shadow, ginagap niya mga boss. Muna iyang duwa mga boss. Munang kining shadow mga boss, respetare lang po na ninyo mga shadow niya mga boss ha. Ang shadow sa three, ah, sa one three seven, okay? Munang gubot nga na ako shadow mga boss. Kay basin tayo gas ganahan mo anang shadow, ah, para na may option ba? Okay? And then sa atong pabonus mga boss, pabonus na tayo. Pabonus natin. Okay. Atong pabonus, ah, sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo atong ipanghatag karon pa, ah, para ni ugma mga boss ha, all draws. five eight two, gibalik-balik na ako mga boss kasi gipakita sa guide mga boss ha. five eight two mga boss, ang iyang shadow, nigawas ng shadow niya mga boss ha, zero three seven. Kung ganahan mo balikan sa iyang shadow mga boss, kung ganahan mo sa shadow niya mga boss, ah, sa respeta rin ninyo mga boss, pero kini atong ang kini atong buhaton mga boss karon adlaw ha, ato aning i two two three seven ha, two three seven mga boss. Kini two three seven mga boss, nigawas na po ni siya mga boss ha, ang two three seven, pero respeta rin lang yung mga boss kung ganahan mo ha. Sa ganahan lang mga boss ha. Okay. Muna atong pabonus mga boss para ugma po na. Respeta rin lang ninyo mga ugma po mga boss ha. Ay magkalimot. All draws ni siya mga boss ha, atong gipanghatag na guide ha. Ugma po ni August fifteen, twenty twenty-four. Ang atong partial mga boss, partial combination karon. Ha, natay nadagdagan tag sa mga boss ha. Nanatay partial partial combination mga boss. Okay? Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo to ang mga kombinasyon para ugma pohon. Advance ni mga boss ha. eight zero one. eight zero one mga boss, ang shadow aning eight zero one mga boss kay, uh, five three six mga boss. Pero nigawas naman ang five three six mga boss. Nigawas na ang five three six ganina, ang atong buhaton na ni mga boss kani three three five nine. Ang nine, ang one mga boss, ato na i gap. Okay? I-gap na to na ang one mga boss. Muna ihang gap nine, okay?
Pag-target og rumble mga mga boss ugma pohon. Okay mga boss, maura na to ang advance advance regalo and then special combination og pabonus mga boss og partial combi para ugma pohon. Respetare lang yung mga boss ha, all draws ni August fifteen, twenty twenty-four. Okay mga boss, umura na to ang uh, guide karong adlaw. Abangi pod ninyo atong i-upload ugma na mga hot probables sa buntag, and then lantawa pod ninyo ato ang balik kining ato ang uh, regalo nag-advance karon mga boss ha. Okay? May exit na ko mga boss o good night sa inyong tanan og daghang salamat sa mga always na nag-support sa ato ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong mga boss. Okay? May exit na ko mga boss. Bye bye. Good luck and God bless po sa inyong lahat.